live Ah? Hindi siya live, record na record lang. Paano mo sabi? Nang vlog ko? Rocks Moto. Wala pa ako sticker, nabubusan eh. What? Ha? Rocks Moto. Ano po? Rocks Moto. R R A K S. Ano ulit 'yan? R A K S Moto. Raswo Moto RA. R A KS. KS, Moto Ras Baras Ah uh Maka -huh. oh! lang <laughs> <laughs> Oh, -oh. <laughs>